Yun lang ako nakapunta. Ito yung mga ano, mga bahay dati oh. Mga barong-barong dito oh. Wala na. Sana nga matapos nila bago mag-October. Casing. Yun yung mga bago na. Piloto. Magandang araw po ulit sa inyo. Mag-update tayo ng next phase ng Pasig River Esplanade. September 7 na kaagad. Bare months na nga pala, no? Ayan. Nasa ano tayo ngayon, no? Sa first phase ng Pasig River Esplanade. Hindi gumagana ngayon tong fountain. Mamaya pa to. Mga ano pa yan, mga alas 6 pa. May mga ano nga lang, parang mga ano to, lamok. Saka nilulumot na rin yung ibang ano, mga fountain. Yung mga agiw na yung mga estatwa. Mga ano to, Filipiniana na mga estatwa. Tingnan natin. Ano yung ginagawa? Next phase ng Pasig River Esplanade. Tingnan natin doon sa MacArthur Bridge. Ayan, ang dami mga lamok. Ibang klaseng lamok to. Ano kaya to? Ang dami. May mga namimingwit dito. Oh. Ayan. Ganda ng view. School to yan, no? Gandang ano na ngayon, alas 3. Ayan, meron ng mga nagtitinda. Ayan. Ganun siguro to, no? Sabado o Linggo. Marami nang nagpupunta. Ayun, puntahan natin doon.
Teka lang, may nakita akong ano dito. Palawit pa tong rebar sa taramp ng Esplanade. Sana maano nila, maayos nila. Diba pag ganun mga substandard. Ito na, sa MacArthur Bridge na tayo. Ayun, may ano dun, nadaanan akong kariton. Ah, lagi na may mga nakataling mga aso sa mga ano nila, no, mga kariton. Para sa ano, no, protection din sa ano, mga loko-loko. Ayan. Ito na. Ganito pa rin pala yung halos. Ano pa lang ito, mga steel beams. Ito na, pinoporma na yung platform. Ayun, meron na pala oh. Mga bagong pilote na to. Kapagtusok na uli ng apat. Kunti na lang. Ito yung isang poste. Ano kaya to? Ayun, may ginagawa dito. Ayan. Cage bar. Casing. Yun yung mga bago na pilote. Konti pa. Ayan. Hindi pa rin nailalagay lahat yung mga classic na lamppost. Ayan. Hindi pa tapos dun. Ayan. Yung bago na. Ayun, meron na rin mga balustre doon sa kaliwa. Ayun. Yan.
Yun yung ginagawa pa. Tayo mag-update. Dito pala nilagay yung mga pilote ngayon. Ang dami nito. Magandang klase naman to, mga pilote. Taas nito, ipon mga pilote. Iba pa rin talaga yung ano, yung gawa ng sa Japan. Mas ano yun, mas solid. Talagang buo. Ayan. Ito yung ginagawa. Esplanade. Binigyan sila ng ano, no? Ng relocation. Yung ibang mga gamit nasa ano pa, pinakadaanan. Ayan. So, yun na, ginagawa. Yun, mas maano na, oh. Mas malinis na. At tinanggal na yung ano doon, yung bakod. Ah, pinapaspasan na talaga to. Doon na wala na yung mga bahay doon. Mga tindahan, wala na, mga karinderya. Ayun, may mga pwesto ng ano doon, mga poste ng ilaw. Unti-unti nang nabubuo. Next phase sa Pasig River Esplanade.
Ayan. Ito, nasa ano na tayo sa Quezon Bridge. Ayan. Ito pala, oh. Mga balustre na kaagad. Magkabilaan pa. Ang bilis. Yun. Salamat. Laki ng progress dito sa may Lawton. Ayan, mga ano pala, may mga, ayun, isla ng ano to, water hyacinth. Paiba-iba talaga, no? Minsan halos wala na. Isa naman, ang dami naman. Grabe. Ang malapit-lapit ng mapasyalan to. Na. Sana nga matapos nila bago mag-October. Ay, ang ganda na. Marami na to. Pinaspasan na. Ito pa. Ang hirap pala gawin yun, no? Ang ano to, no, sa tension. Diba? Yung metal plates. Ang hirap ng ano yan, no? Ang gawa. Ayan. Wala pa mga nakapwestong ano dito. Mga lamppost. Doon na meron na. Yun, meron na doon. Yan. Tindi. Sa baba yung mga ano, mga sa ilaw. Yung kulay orange sa pinaka base ng balustre. Ito pa. Yun.
Ayos. Oo, naglalagay na ng bubong. Ayan. Medyo maliwalas dito sa ano, sa gilid. Dadaanan uli natin yung CR. Oh, panghe. Takbo. Grabe. Hindi maano talaga. Ma-maintain na malinis ng Maynila. Nakakahiya. Ano kaya to pag meron ng mga turista? Hindi. May mga sira na yun, ano, mga aspalto. Ito yung bimodal. Ayan. Punta ng Pasig River Ferry, Lawton Station. Dito tayo sa may Lawton. Ito yung pinaka-estasyon ng Lawton. Yan. Tingnan natin. Yun pala, merong, oh, may nag-aabang. Mga pasahero. Sa may Lawton, sa tabi. Meron pa pala. Yung mga pabiyahe pa pala dito. Sayang to, oh. Yung lugar. Tingnan natin kung pwede tayo dun. Baka tayo mapalo. Nakakapanghinayang itong lugar na to. Ang laki. Di siya na gagamit. Ano ito? May natira pa sa Lawton Station. Eh. Ito. Ito yung nagiba sa may kaliwa. Yung gagawin sanang ano, mga bakal sa pedestrian footbridge. Dito nakalagay. Ayan. May natira pa pala yun. Oh. Kaya tayo dito.
Napahinto ako doon sa ano, sa aso. Ito, naka-stasyon ng Lawton. Dito lang tayo, baka di pa pwede dun. Ayan. Yan lang ako nakapunta. Dito yung mga ano, mga bahay dati oh. Mga barong-barong dito oh. Wala na. Ubos. Wipe out dito. Ayan. Ito, magiging parte na to ng Pasig River Esplanade. Grabe. Doon tayo palagi nagbablog. Hindi natapos na pedestrian footbridge. Ayan, hanggang dito lang muna tayo. Baka bawal na doon. Tara. Yun. Thank you. Maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan. Kaya papunta na yan ng Carriedo Station. Punta tayo dito sa may papunta na to ng ano, mga kabayan. MacArthur Bridge. Ito yung mga naalis ng mga bahay. Sarado na to. Pwede sana makapunta doon sa may MacArthur Bridge. Ano, may harang. Siguro yung mga ibang napaalis. Yan. Sino yung sarado? Dito. Ayun. Mga pilote oh. Dito na nakapwesto. Dito muna inilagay. Ayan. Ay, sarado dun eh. Merong